Yan, malayo.
Ayun, oh.
Hindi, okay lang yan. Naku, malapit man, man. Bakit ka?
Lapit.
Ang ina. Nakuha ng tubig, man.
Eh, dito pa dito.
Okay. Sige, tanggalin mo yan. Tapos nakita mo itong lobo.
Ay, ba't itlog to, no?
Oo.
Ayan, yan. Naku, sayang.
Tanggalin natin to.
Huhuliin tayo niyan.
Hindi, hindi, sige, sige. Tanggalin mo lahat, lahat na nasa loob.
Buntis, man. Yan yung ano niya.
Hindi, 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 hindi. Mamaya, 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 mamaya. Hindi.
To, to, to.
Masarap mga yan eh. Sandali, pag-isipan ko nga yung isa doon.
Tanggalin mo lahat yan. Ngayon, gagawin mo, nakita mo yung itim na yan,
Kunin ko yung tinapon mo doon. Baka may pagkain pa doon eh.
Tatanggalin yan.
gaganon mo yung kuko mo dyan.
Itong itlog, tapon na to.
Oo.
Hindi, wag. Kainin ko yan.
Hmm, there.
Sige. Subukan natin. Ito, ito wala. Pero yung itlog na yan.
Sige pa. Tapos ngayon sa tubig ka nang, sa tubig mo nang gawin yan. Para matanggal yung bloodline.
Ayun.
Hmm.
Ito, kinakain.
Yes. Na, natuto pa ako.
Dito nga sa tubig.
Siguro ito. Pwede to. Ito, hindi ba kinakain to?
Ano?
Yeah, yung lapay, no?
Subukan mo. Ano yan? Fresh yan.
Yung, kumbaga sa manok eh, ano ba yung manok minsan?
Ano yan? Smoke.
Baga.
Yung ano, itlog.
Pwede.
Yung itlog.
Ganito.